Yo, what's up mga ka-idol? Pagpalang araw sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga ka-idol. Bali, umuulan mga ka-idol oh. Oh, kanina mga ka-idol, pumunta tayo sa mga ka-idol, sa Western Union. Kasi may dumating sa ating buhay na biyaya mga idol. So mamaya ha, continue ko sa inyo to mga idol kasi may nakita ko dito mga idol. <laughs> Ayun si ate mga idol. Ayun na mga idol, si ate oh. Oh, nagkuha ng panggatong mga idol. Tapos naabutan siya ng ulan mga idol oh. <laughs> Kapatid yan ni kuan mga idol, yung kapitbahay namin mga idol. Si Auntie Risa mga idol. Bale, nandito pa rin tayo mga idol. Dito tayo nag-intro mga idol. Yung kahapon, kung natatandaan nyo mga idol, kung sino man nakapanood yung content natin kahapon, dito pa rin tayo nag-intro mga idol. Yung lupa na binibinta mga idol ba? Ayun mga idol, oh. Dito tayo. Oh, kung sino mang gustong bumili dyan ng lupa dito sa aming province mga idol, dito sa Bohol, eh contact lang kayo dyan sa ating Facebook mga idol. Ang pangalan, Ka Jeff Mix Vlog pa rin mga idol. Pero may link tayo dyan sa ating YouTube mga idol. May link tayo sa ating YouTube, sa Facebook natin. So ito yung area mga idol, oh. Ayan, yan, yan. Oh, mahaba-haba din to mga idol. Oh, may tanim pa na kuan mga idol kanang ng niyog. Kuan ito na, mugbuon ito no. Ha? Oh, mugbuon yung kuan mga idol. Kumbaga sa Tagalog, eh mababa na niyog lang mga idol. Mamunga na mga idol ba? Mga 5 years ay bunga na yan. Eh mahaba yan mga idol. Hanggang doon yan sa dulo. Ayun si ate, naabutan ng kuan mga idol, ng ulan mga idol. Bali, yung ating gagawin ngayon mga idol, eh mangangapa tayo mga idol ng kabibi or shell mga idol. So yun, samahan nyo ako mga idol. Bali, usap muna tayo mga idol ha, yung <laughs> nangyari kanina mga idol ba? Yung pumunta tayo sa Western Union mga idol. Bali, may nakita ako doon mga idol. May nakita ako doon na maraming pulis doon mga idol. Daming pulis mga idol. Kinabahan ako mga idol kasi naghiram lang ako ng motor sa kapitbahay namin mga idol. Akala ko may dakop mga idol ba, may checkpoint. Kinabahan ako, dadali akong pumunta doon sa may kilid. Kasi kinabahan ako na may nakita akong pulis. Eh pupunta pala, kaya pala mga idol, maraming pulis mga idol. Pupunta pala doon si Elias mga idol, yung sikat na vlogger mga idol ba, content creator mga idol. O may talent yun mga idol, yung kumakanta mga idol. Kumakanta siya eh. Oo. So ayan si Iko mga idol, yung asawa niya mga idol, ang hangahoy mga idol. Ayan oh. Oh. <laughs> Oh, <laughs> naabutan ng ulan mga idol. Oh, naabutan ng ulan. Yun yung kanya, bana niya mga idol. Yun, kapatid ni Aunt Teresa, yung kapitbahay namin. Yan, malaki-laki lang, malaki-laki yung lupa ito mga idol ay. Eh, malaki-laki ito. Kung sinong gustong kuan dyan, kung may mga gustong bumili ng lupa dyan, eh contact na lang kayo sa Facebook page ko mga idol ha. Maganda dito mga idol. Kuan ba kanang magnegosyo mga idol ba? Kung anong negosyo, pwede manok, pwede baboy. So ngayon, pupunta na tayo sa spot mga idol. Pasensya na kayo mga idol, super ang daldal ko mga idol. Eh, nakuha tayo kanina mga idol. Akala ko makakakuha na tayo ng motor mga idol. <laughs> Sus, saka excited ako mga idol na makakuha ng motor mga idol. Sus, yung pala mga idol, eh wala. Ay, di tayo nakakuha mga idol. Kasi kulang yung kuan mga idol. Yung kinuha ko sa Western Union ba? Eh mamaya, eh kakausapin natin si Sir taga kuan, taga from USA. Kausapin ko yung mamaya. Kasi yung pinadala niya sa akin mga idol, uy, parang hindi gumana yung cam natin mga idol. Dito tayo mangunguha mga idol ng kuan. Mamaya na, putulin muna natin yung usapan mga idol kasi lalakas na yung ulan mga idol. Mga idol, kukuha tayo ng kuan mga idol, ng yung sinabi ko sa inyo, yung kuan, kabibi mga idol ba. Yan, palubat na yung ating kuan mga idol. Yung battery ba? 1% na lang. Sus. Yan mga idol ha. Kuha tayo dito. Maghukas mga idol. Hukas muna ako mga idol ba. Hubarin ko muna yung aking damit mga idol. Hubarin ko muna yung aking damit kay kulay puti pa eh. Dito tayo sa kuan, putik. Yan. Tama, bilisan natin mga idol kasi palubat na yung battery natin mga idol. Ah, dito tayo sa putik mga idol. Kukuha tayo ng kuan, kabibi. Uy, suso mga idol, walang laman. Dito tayo. Ito yung ating pinagkontent natin mga idol. Content ba? Oh, ito yung kan mga idol oh. Oh, kabibi or shell. Ayan, kita ba nyo mga idol? Ayan. Ay, palubat na yung ating kuan mga idol. Sus.